Muli, isa pong mapagpalang pagbati ang aking uh, pinapaabot sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Na sana po ay uh, lagi kayo nasa mabuting kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. Ganon din po sa mga subscriber ko abroad, eh, lalo na po itong ating mga O F W, ingat po kayo dyan. At uh, lahat po ng inyong kilos ay dapat isipin. Uh, sabi nga nila ay uh, bawat hakbang ay uh, isipin para sa ganon ay hindi magkamali. Ayan po. At uh, ganon din po, sana malayo kayo sa anumang uri ng kapahamakan, sakit man yan o anumang problema sa buhay, mailayo na po yan sa inyo. At lalong higit, mailayo na kayo dito sa mga pangit na mga kawatan pang mga politiko. Kaya masasabi ko, dito sa mga politikong mga kawatan na ito, magkamatay na lang tayong lahat. Ayan. So, ngayon po mga kababayan, habang uh, patuloy yung panggigipit nila rito kay V P Sara, <laughs> yun namang mga incheck ay nagpipista na po ron at pinaligiran na nila ng mga barko nila iyang ating uh, uh, West Philippine Sea. Nandun na po, nakapaligid na po yung mga Chinese militia. So, kaya mga putang ina ninyo, magising na lang kayo, wala na. Wala na tayong West Philippine Sea. Eh, isang tao, ito na sa V P Sara, babae pa, yan ang pinagkakaabalahan ninyo na mga duwag kayo. Na pa, mga mukha, mga, mga mukhang mga kana nga kayo, mga animal, mga pangit pa kayo, ah, masyado pa kayong sensitibo, mga bakla pa kayo. Imagine nyo ng ilang, ilan yung pulis na nagpapapicture ng uh, kanilang mm, demanda. Ilan yung pulis na nagdemanda kay V P Sara? Tarantado talaga. Grabe. Ah. Mga pan talaga ito. Mga, ito yung mga surot ng lipunan itong mga pulis na ito. Imagine. Ano pa ba maasahan natin sa mga hayop na to?
Yan, sige. Yan ang pag-abalahan ninyo si V P Sara. Ah, nandoon na, napaikutan na, hindi na pwedeng pumasok doon ang ah, barko ng Pilipinas para mag-supply ng pagkain doon sa mga sundalo na nandoon. Buha ka ng ina nyo. Anyway, ang uh, isa pa po rito, yung nakakalungkot ay, uh, oh, bago po pala yan, bago tayo mapalaot, ay Biyernes po pala ngayon. Oh, yun pong uh, talagang desididong matuto doon sa aking uh, ituturo na para hindi kayo tabla ng bala. At uh, pwede kayong magbigay ng sakit sa mga uh, gusto ninyong bigyan ng sakit. Biyernes ngayon. Baka makalimutan ninyo. At alalahanin ninyo, pitong Biyernes yan na gagawa ninyo. At pagkatapos yan, saka ko i-discuss yung inyong mga kasunod na gagawin. So, nandiyan naman po yan. Kung ako nga sa inyo, dapat yan, inilista nyo isa-isa yung mga dapat ninyong gawin doon sa parto. Di ba? So yun, ipinapaalala ko lang. Dahil yung, uh, dahil yan, pag nakompleto ninyo yan, at ganap na kayo na natuto sa aking ituturong yan, ay uh, alam ko na iba sa inyo or marami sa inyo, lalo na kung bata-bata pa kayo, ma mapusok po yan. Pero, ang ipapaalala ko lang sa inyo, kung natuto na kayo, ay uh, siguraduhin ninyo na yung, uh, yung uh, pag nagsa, naggumawa kayo ng uh, sample, ay doon sa taong talagang namang hindi na dapat na binubuhay sa mundong ito. Kaya alam ko, siguraduhin, siguraduhin ko na kapag ka natuto kayo, ay sabik kayong makita ang magiging resulta at sabik kayo kung papaano nyo patutumbahin yung taong gusto nyong tumbahin na hindi nyo ginagamitan ng anumang sandata, lalo na ang baril. So, ayan, basta uh, sa akin po, pagka uh, mag-komenta lang po kayo kung natapos na yung pitong uh, Biyernes, yung tungkol doon sa ugat ng balite. At uh, mabalik po tayo dito kay V P Sara. Alam niyo po ba na narinig ko po yung statement ni Bato de la Rosa na hindi pala nila nagawa na maibalik yung original na uh, proposed budget ng Office of the Vice President, na kung saan po yan ay yung kinaltas po yan na ilang milyon yon. Hindi na po ako masyadong uh, doon.
Uh, pamilyar ko ilang milyon yon. At yun po, sinasabi ni Bato na wala na raw silang nagawa, kundi kasi nga hindi naman daw sila kilala rito sa Maynila at lalong hindi kilalang tao itong mga ito, kaya wala silang nagawa, kundi ang nanaig ay itong mga buwaka ng inang mga mga magnanakaw din naman yan dyan sa Senado, Mariosep. Isa pa, ah, parang uh, komportableng komportable. Itong uh, senador na ito na kung nagsasalita, akala mo napakagwapo. Pero okay na sana yung kung uh, ang mukha nito ay uh, mukhang uh, hindi naman tao, kundi mas malapit pang tingnan ito ng mukhang hayop. Uh, lalo na kung nagsasalita ito. Komportableng komportable pa, straight body pa yan pa naglakad. Pero winawarningan kita. Hinay-hinay, magpakumbaba ka na. Dahil pag ako nabwisit dito, uh, ilalabas ko na rin dito yung video ng asawa mo kung papaanong pumulupot sa akin yung asawa mo. Siyempre natural, wala namang, wala namang kwanto eh. Wala namang kasalanan tong asawa nitong senador na ito. Kaya hindi tayo basta-basta magkukuhan. Pero pag ito ay hindi tumigil tong senador na ito, ng ka, ano ito, aywan ko lang kung may kung mayroon pang ma, mayroon pang maipakitang mukha yan diyan. Nakala mo komportableng komportable sa asawa niya. Ah, yun pala, kahit na noon pa nangyayari yun sa amin, pero hanggang nung mag-asawa na ito, ikinasal na't lahat, nandito pa rin sa akin yung asawa niya. Bakit? Aba, ay kakaiba ito. Bukod na sa edad ko na one hundred seventy-five, aba, <laughs> wala sa kanya yan. Kaya magdahan-dahan ka, ikaw na senador ka. Sasabihin ko sa inyo, sa iyo, baka matunaw ka pagka ipinakita ko itong video ito. Hindi ito video ng ibang tao. Video namin ito. Ng asawa mo. Buisit ka. Lahat na lang pipigilan mo yung hearing dyan. Dahil kumakampi ka rito kay Butod. Na ikaw pala, ang putang ina ka, pinagtsatsagaan mo yung pagkabantot-bantot na singit itong butod na ito. Kaya pala ganyan na lang. <laughs> Huwag ako. Pinag-aaralan ko na.
Baka hindi mo alam na hanggang ngayon, ah, kasi nga siyempre, ah, madedelikado yan pagka kumontak sa akin yan, lalo na kung through cellphone, ma, pwede nyong, pwede mong i-detect yan. Baka hindi mo alam, ah, eh, siya ang pumupunta sa akin. Maniwala ka sa akin. Kaya yun ang sinasabi ko lagi sa inyo. Sige, nakaw lang kayo ng nakaw. Kung ako siguro ay kwan, kung ako ay uh, mukhang pira or either, uh, kung ako siguro ay hanggang ngayon humahawak pa ng pira, kaya, kailangan hindi na po ako humahawak ng pira. Kaya paulit-ulit ko naman po sinasabi na allergy ako sa pira. Hindi po ako humahawak na ng pira. Kung ako ay humahawak lang ng pira at gusto ko pa ng pira, hot-hotan ko lang ng hot-hotan tong asawa tong senador na ito, lahat yan ibibigay. Kahit one hundred seventy-five years old ko na, sabi nga, siya mismo, yung asawa mo mismo nagsabi, kahit one hundred seventy-five years old ko na, hindi mo kayang tumbasan, wala sa kalingkingan yung performance ko sa performance <laughs> ng asawa nito. Ah, see? Asawa na, asawa mo na nagsasabi. At maririnig mo yan sa audio video yan, video na may audio, maririnig mo yan kung papaanong pumulupot sa akin yung asawa mo. Oh. Kaya, nako. Ano ba ito kaya? Uh, hindi ko sigurado ito kung uh, re-electionist ito eh. Kung re-electionist ito at matalo ito. Sige, mag, mag, uh, mag-aantay tayo ng uh, yung hindi na senador ito. At uh, alam nyo naman dyan, pagka ginipit ka, gigipitin ka talaga. Pero eh, lalo na kung ipa, ipalabas ko ito. Hoy, may ibak yung ulo mo, senador na tanga. Ulol ka. Kakampi-kampi ka rito kay Butod, pues magdusa ka kung mapanood ng buong Pilipinas or buong mundo na yung asawa mo na yan kung papaanong pumulupot sa akin yan. <laughs> Unang-una, kahit one hundred seventy-five years old ko na, sa mukha lang natin, ang layo. Sa kinis lang ng mukha natin, mukha mo, napakalayo. Dahil yung, uh, dahil yung mukha mo parang hasaan ng kwan, hasaan ng palakol. Itong sa akin, hasaan ng palad ng asawa mo. Ah, o yan.
Dito hinahasa nung asawa mo, dito sa mukha ko, yung uh, pisngi niya at saka dila niya. Ay, ang mukha mo. Sabi nga niya, pa, para daw hasaan ng palakol yung mukha mo eh. Tapos mag-iipal-ipal ka pa dyan. Ganon din doon sa mga lakuan, yung uh, limang asawa ng mga congressman, uh, congressman dyan. Lima rin yung asawa niyan. At uh, pag pumunta rito, ibibidyo ko. Kahit na kahit na diring-diri ako dito sa mga asawa nito, mga congressman na ito na pumupunta dito sa akin, ah, pipilitin ko para lang may maibidyo ako, para lahat yan sila magpakamatay na lang. Ah. <laughs> Nako. Huwag na huwag niyo akong pipilitin. Actually, willing nga yung isa eh, na kan eh, mag-video eh. Dahil wala raw siyang pakialam kung hiwalayan mo eh. Dahil unang-una, hindi, hindi mo naman daw hihiwalayan yung asawa mo. Dahil sa halip na hiwalayan mo, magpapakamatay ka na lang daw. See? Yan ang sinasabi ko, nakaw pa more. Tapos yung asawa nyo, habang nagnanakaw kayo, yung asawa nyo, nandito, nagpapakasarap na ikis-kis yung mukha nila din sa mukha ko. Kasi yung mga mukha ninyo, bukod na sa ang papangit ng itsura ninyo, ang nagagaspang pa na parang hasaan nga ng palakol. See? Tingnan natin. Pero dito ang kinakabahala ko. Ha? Wala man ako may pakita ebidensya rito, dito sa channel ko, pero nandyan po sa Channel seven, kagabi lang po yan. Na ilang daan na yung mga barko ng mga Chinese militia dyan na nakaikot sa, sa West Philippine Sea. Tapos, diyan, diyan, diyan kayo nakakonsentrate kay Inday Sara. Ito naman mga mga bobo, kung hindi lang itong mga kwan ito, yung mga kwan dyan, yung mga abogado na kumakampi rin dito na, na sinasabi daw na mga sedition, sedition daw yung ginawa. Ay kung hindi, kung mga bata pa asawa nito at kaya ng sikmura ako eh. Harap-harapan yan dito, papupuntahin ko dito yung mga asawa niyan eh. Yun mga kaibigan ang hindi nyo alam sa akin. Pwede kong papaibigin kahit na sino na gusto ko. Kaya ganun na lamang po kayo itinuturo ko sa inyo. Kasama lahat yan. Pwede nyong hatakin. Oh.
Kasama po yan doon sa talent ko na ituturo sa inyo, na ibibigay ko rin sa inyo, ituturo ko rin sa inyo. Kala lang ninyo, nagbi- <laughs> hindi po ako nagbibiro yung sinasabi ko pong asawa ng senador. Ha? Pumupunta sa akin dito at uh, akala mo uhaw na uhaw na hindi mo maintindihan na gutom na gutom sa batuta ni Solomon. Ah, wala pong imposible sa akin. Kung lang kasi, yung mga asawa pa dyan ng mga ibang uh, kwan dyan, yung mga kagaya ng mga uh, nagsasabi niya na mga sedition, sedition daw yung sinasabi ni uh, V P Sara na pwedeng uh, kasuhan daw siya doon. Ay buo mga bu- bubo kasi. Ipapakita ko sana rito yung kabubuhan nila eh. Pag nandito, yung mga asawa nito ay kailan naka... Eh, wala, nakakadiri eh. Kagaya nung isang kwan dyan, isang official dyan. Nako, kadiri. Para mukhang makukulam yung asawa niya. Paano ko nga, paano ko ngayon gagayumahin at papupuntahin ko rito at pupulupulupot sa akin? Di ba? Huh. Eh, nakakadiri. O, ayan. Wala pong imposible sa akin. Pwede ko, pwede po natin paibigin na kahit na sino. Yung kwan nga dyan eh. Wala namang atraso kasi ito sa akin itong kwan ito, itong uh, itong uh, nalilink ngayon kay uh, kwan. Itong nalilink dito kay uh, Lagdameo. Wala naman kasing atraso sa akin. Pwedeng pwede ko yan papuntahin dito sa akin. Kaya lang, wala namang atraso. Ang ginagawa lang po natin dito yung may mga atraso. At uh, sayang lang, kung totoo yung nalilink nga dyan kay dito, dito kay Lagdameo, isa, sayang siya. Masasabi kong isa, isa siyang tanga. Uh, papatol dyan sa, wala na, hindi na, wala na rin yan. Lagdameo, patay na rin ang utin yan. Wala na. Kahit pa isang drum na shabu ang uh, singhutin yan, wala na rin yan. Pag sibangan, wala na yan. Kaya di ba? Ano yung sinasabi ni Maharlika? Oh, nagpatsuktsak. Kasi nga hindi na hindi na matsuktsak ng asawa nito. Dahil nga kuwan na, pinatay na ng uh, shabu yung ugat-ugat sa kanya. Yung ugat na maliliit at yung uh, major ugat patay na. Tapos sa, sa shabu. Yan yun. Uh, kaya nagpapachokchak na sa iba. Totoo yun.
Ngayon, ah, mga kaibigan, kaunting-kaunti na lang po yung kuha natin. Yung, uh, mag, ilan na ba? Yung, ilan na ba yung subscribers natin? Mas nasa ninety-three na yata. So, one hundred K ang uh, kailangan natin. Kaunting-kaunti na lang po. I-subscribe nyo na po na i-subscribe ito. Para sa ganun ay masimulan na po natin yung raffle draw natin. At uh, para kahit na hindi ako politiko, maipapakita natin dito na kahit papaano ay makakatulong tayo sa kapwa natin. Hindi kagaya itong mga politiko ito, bundat na bundat na, ah, tuloy pa ang ah, pangangawat itong mga animal na ito. Kaya wala. Ang resulta, laging gutom, laging walang masaing itong ating mga maraming kababayan. Dahil dito sa mga hayop na to. Kaya nga, ah, uh, anyway, mayroon akong pan eh. At uh, pinag-uusapan namin ng uh, abogado ko kung uh, pwede kong ipalabas itong video na ito. At uh, medyo hindi maganda ang uh, hindi maganda ang magiging resulta, ay kaya, kaya ba yun ang uh, pinag-iisipan namin at uh, pinapaaral ko sa abogado ko kung ano magiging resulta nito. At uh, gusto kong hiyain itong ano na ito, itong uh, senador na ito eh. Nakala mo kung sino, uh, parang kuto naman kalaki, ah, uh, wala. Pag hindi, pag hindi ka, kuan, pag uh, hindi mo tinigil ang pag-iipal dito kay Vice Presidente, malamang papasok ka dyan sa opisina mo dyan sa Senado, nakatungo ka. Dahil sa, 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 sa totoo lang ha, sabihin ko sa iyo, mas proud pa yung asawa mo kung kaming dalawa ang nag-holding hands kisa sa iyo. Para sasabihin ko sa iyo. Ako, sabi ko nga, wag mo lang ako buwisitin ng buwisitin pag napuno ako sa iyo. Matutunaw ka sa kahihiyan dyan sa mga kasama mo dyan sa Senado pag ako nabuwisit sa iyo. Maniwala ka.
Parang gusto ko kayang kwan. Ano kaya kung kwan? Ay, kayo nga mga kababayan. Ano kaya, ano ang pwede nyo suggest? Ano kaya kung lahat, lahat, lahat ng mga asawa ng mga congressman na yan ay papupuntahin ko dito sa akin? Yung mga asawa, matanda man yan o bata, ano sa tingin nyo? Para mapahiya lahat ng mga ito. Na pumatol yung mga asawa nila sa one hundred seventy-five years old. Magagawa ko ba yan? Yes. Magagawa ko yan. Sobra-sobra pas magagawa ko. Pwede ko pa yan sila, sila sa pupunta sabay-sabay yan yayakap sa akin. Pwede ko, pwede kong gawin yan. Mag-comment mo kayo dyan kung anong, uh, anong suggestion ninyo. Kung ano kaya kung yun ang gagawin ko. Ha, hiyain na lang itong mga animal na ito. Papupuntahin ko rito tapos uh, uh, lahat yan sila. Nakahubad lahat yan. Ha? Naka all out hubad yan. Habang uh, habang uh, <laughs> nilalandi nila ako. Oh. <laughs> Pero kaya, kaya lang putang ina. Paano naman kung kung matanda na yung putang ina nga magla, <laughs> ay, maglalandi sa akin. Ay, hayop. Baka mamasok ka naman ako. Anyway, at uh, mahaba na ito. At uh, ayun po. Parami na po, uh, parami na po ng parami ang mga tao dyan sa EDSA at uh, ayun mga kababayan. At kung uh, wala naman kayong uh, uh, matinding pangangailangan, pumunta na po kayo at uh, makiisa na po tayo at para kung uh, magtagumpay man ay di kahit pa paano ay makaangat-angat man lang ang buhay nitong ating mga Pilipino. At uh, hindi ko naman po sabihin dito na yung mga susunod na presidente ko, sino man, hindi ko naman sinasabi na hindi mga magnanakaw. Pare-pareho lang naman yan. Maniwala kayo sa akin. Kaya lang, asa sinasabi ko nga rito, kung magnakaw ka, huwag naman sagad-sagaran. Oh, kagaya nito, wala nang pira uh, na pundo tayo. Nangutang na naman. Ano mangyayari sa bansa natin kung ganyan? Puro utang. Utang dito, utang doon, utang ng putang ina ka. Utang ng ina mo. Buisit kayo.
Muli po, itinataas ko ang aking mga kamay sa lahat po ng aking mga subscribers na may mga sakit, may mga problema sa buhay. Sana, Panginoon, ngayon din ay pagalingin mo silang lahat. Maraming salamat, Panginoon. At siyempre, ano nga ba yung uh, lagi nyo naririnig sa akin pagkatapos, pagkatapos ko magdaldal? <laughs> Mahal na mahal ko po kayong lahat.